Charlotte! Charlotte!
Mommy?
Ano na naman tong nakakalat na libro sa sala? Hindi ba sinabi ko sa'yo na kapag tapos ka na magbasa, ibabalik mo kung saan mo kinuha?
Sorry po, Mommy. Uminom lang naman po ako ng tubig. Magbabasa pa po ako.
Tigilan mo na yung kakabasa. Magligpit na! Kapag nakita ko pa yung nakakalat ang librong yan, itatapon ko yan.
Pero Mommy, favorite book ko po yan.
Paborito mo pala eh. Di sinupin mo. Paulit-ulit. Oh, eh buti naman naisipan mo pang umuwi.
Vanessa, pwede ba? Pagod ako.
Ah, malamang! Buong weekend kang wala. Siguradong pinagod ka na naman ng babae mo.
<sighs> Ano bang pinagsasabi mo? Sinabi ko naman sa'yo na may out-of-town planning session ng kumpanya, hindi ba? Taon-taon ginagawa yun.
So, ine-expect mo na talagang maniniwala ako.
Ay, isipin mo kung anong gusto mong isipin. Nakakapagod nang magpaliwanag sa'yo, Van.
Ganyan ka naman lagi eh. Kapag nahuhuli ka, ibabalik mo sa akin na parang ako pa yung may problema.
Dad!
Oh, hey baby. Bakit gising ka pa?
Eh malamang hinihintay ka. Weekend ka na nga lang nasa bahay nang bababae ka pa.
Vanessa!
O bakit? Hindi ba? Bakit hindi mo sabihin sa anak mo kung nasaan ka noong weekend?
Charlotte? Gusto mo ng french fries tsaka sundae?
Yes, Dad!
Oh, halika. Kain tayo ng fries at sundae.
Let's go, Dad!
Gabi! Saan kayo pupunta? Saan mo dadalhin yung anak ko?
Kakain lang kami sa labas, Vanessa. Nagustuhan mo ba yung in-order ni Daddy para sa'yo?
Opo, Daddy. Lalo na po yung toy. Dad?
Oh, yes anak.
Bakit matagal po kayong nawala?
Ah, kinailangan magtrabaho ni Daddy ng weekend, anak. Namiss mo ba ang Daddy?
Opo.
Kasama mo naman ang mommy, di ba?
Kaso, ang sungit po ni Mommy, Daddy. Lagi niya po akong sinisigawan.
Baka naman matigas ang ulo mo sa mommy.
Good girl po ako, promise. Pero palagi pa rin po siyang nagagalit.
Ay, pagpasensyahan mo na ang mommy, Charlotte, ha? Baka pagod
Mommy?
Ikaw na bata ka ha? Kanina pa kita tinatawag. Bakit ang tagal-tagal mong lumapit?
Sorry po, Mommy. Nakatulog po kasi ako.
Nakatulog? Oras pa ba ng tulog, Charlotte? Oras na ng hapunan! Umupo ka na dyan sa lamesa at kumain na. Oh, anong tinatanga-tanga mo dyan? Kain na sabi!
Mommy, mainit pa po kasi yung ulam. Pinapalamig ko lang po para hindi mapaso ang dila ko.
Charlotte, anak. Susubuan ka na lang ng daddy. Hihipan ng daddy ang pagkain mo para madami kang makain. Tsaka para mabilis kang lumaki. Vanessa, pwede ba tayong mag-usap?
Depende kung anong sasabihin mo.
Van, tratuhin mo naman ng maayos si Charlotte.
Bakit, ha? Kung makapagsalita ka, minamaltrato ko ba? Inaasikaso ko naman.
Palagi ka na lang kasing nakasigaw. Kaya yung bata, tinatawag mo pa lang nanginginig na sa takot. Pwede ka namang magsalita ng mahinahon, Van.
O, edi ikaw na! Ikaw na ang magaling! Ikaw na ang the best parent!
Nakaka-frustrate kang kausapin.
Ano? Lalayasan mo na naman ako! Diyan! Diyan ka magaling! Saan ka na lang pupunta, ha?
Tatabihan ko ang anak ko sa pagtulog. Naririndi ako sa bunganga mo. Charlotte, anak.
Daddy?
Pwede bang tumabi sa pagtulog sa'yo si Daddy?
Pwede naman po if you will tell me a bedtime story.
<laughs> Siyempre naman. Kakwentuhan ka ni Daddy. Ready ka na ba?
Yes po, Daddy.
Hi, Gab! Oh, lungkot mo na naman.
Hindi naman.
Tinay ka pa. Hindi naman ako bulag. Tayo ka na dyan. Sabay na tayong mag-lunch.
Eh, busog pa ako eh.
Gab, tatayo ka o patatayuin kita? <laughs> Oh, kwento ka para gumaan naman yung mga bagahe mo. Ano nangyari sa inyo kahapon?
Ay, gaya ng dati, walang pagbabago. Sa totoo lang, nagsisisi ako dahil umuwi pa ako. Kaya lang, namimiss ko si Charlotte.
Siya na lang talaga yung inuuwian ko.
Natry niyo na bang mag-marriage counseling?
Ay nako, ayaw niya. Saka tingin ko hindi mag-work kasi ang hirap niya kausapin. She doesn't listen. Very close-minded. Lagi pang nakasigaw.
Hi, Gab. Sana maging maayos ang lahat sa inyo soon.
Carmi, may lakad ka after work?
Bakit muna?
Dinner tayo? Para pag-uwi ko, diretso na lang ako sa kwarto ni Charlotte para matulog.
Sure. May dinner dapat kami ng friends ko from my previous work. Hindi na lang ako pupunta. Mukhang mas kailangan mo ko eh. Masarap?
Oo, kaya ikaw pinag-order ko eh. Kasi mas alam mo kung ano yung masarap.
Tapos may tagahimay ka pa ng hipon. O ayan, wala nang balat yan ah.
Carmi, salamat ha.
Saan naman?
For always being there for me.
I will always be here for you, Gab. Alam mo naman yun.
Eh, nagigilty nga ako eh. Tingin ko, kaya wala ka pang boyfriend hanggang ngayon. Eh, dahil sa akin, ako yung inaalagaan mo.
Hindi naman. Wala pa lang talaga. Masaya naman akong kasama ka. Ayos lang yun.
Umuwi ka pa.
Charlotte,
Kinakausap kita.
sinisigawan mo ko, hindi mo ko kinakausap. Hindi ka marunong makipag-usap, Van?
Ako pa ngayon. Ako pa! Ikaw tong nang bababae pero ako yung papalabasin mong masama?
Ilang beses ko bang sasabihin na wala akong babae? Van, pagod na pagod na ako sa maghapong trabaho. Tapos pag uwi ko, sigaw mo ang sasalubong sa akin? Matagal na ako nagtitiis para kay Charlotte pero... Van, hindi ko na yata kaya. Pagod na ako. Pagod na ako sa'yo. Ayoko na.
Saan ka pupunta? Gabi! Gabi, nag-uusap pa tayo! Saan ka pupunta?
Uupo ka lang talaga dyan. Hindi ka kakatok?
Hindi. Tsaka, paano mo nalaman na nandito ako?
May CCTV po.
<laughs> Ay, oo nga pala.
Halika na. Pasok ka. Malamok dyan. Ay, sorry. Tapos na yung pinapanood natin? Nakatulog yata ako halfway. Wait, I will get your beddings. Kuha din ako ng bihisan mo. May malalaking shorts and oversized...
Carmi, let's just stay here.
Gab?
I'm sorry, Carmi.
Why?
Hindi ko napigilan yung sarili ko.
Pareho naman nating ginusto. Pero dahil mali, hindi na dapat masundan pa. Para hindi mahirap, iwasan na natin ang isa't isa. Go back to your family, Gab. Yun ang tama.
Pero paano kung ikaw yung tama para sa akin, Carmi? Hindi na kami masayang pareho sa aming relasyon. Ayokong mabuhay sa tensyon. Ikaw yung gusto kong makasama. At alam ko na mahal mo rin ako. Sabihin mong hindi. Sabihin mong ayaw mo akong makasama at aalis ako.
Mommy?
Ano na naman, Charlotte?
Kailan po uuwi si Daddy?
Ilang beses ko bang kailangan sabihin sa'yo na hindi na uuwi ang tatay mo? Iniwan niya na tayo! Hindi na siya babalik pa, Charlotte. Kaya tigilan mo na yung kakahanap sa kanya! Oh, tapos ka nang kumain, Charlotte.
Opo.
Eh bakit hindi mo naman halos ginalaw ang pagkain mo? Ilang araw ka nang ganyan, Charlotte.
Busog na po ako.
Paanong busog? Eh wala ka naman halos kinain. Ano, gusto mo magkasakit?
Opo. Baka po pag nagkasakit ako, dalawin ako ni Daddy. Miss na miss ko na po kasi siya.
Daddy!
Ready ka na?
Kagabi pa. Halos hindi nga natulog yan eh.
Ihahatid ko na lang ng Sunday night. Oh, Charlotte, babay ka muna sa mommy.
Bye, Mommy! Tita Carmi!
Charlotte!
Ang bango! Amoy fried chicken!
In-order talaga ni Tita yung paborito mong fried chicken kasi alam ko, darating ka. Kain na tayo?
Mommy, pwede po bang sumama na ako kay Daddy? Doon na lang po ako sa bahay nila Tita Carmi.
BASIC! <laughs>